Hello mga kamag-anak, magandang hapon sa inyo. Ngayon nga ay napasyal tayo dito sa Tumana, sa silihan ni Mama, at pinasyalan natin itong tanim niyang siling panigang na itinanim noong January twenty-five. So ayan mga kamag-anak, kung makikita nyo, meron ng mga bunga yung side na to. Tapos ito mga kamag-anak, medyo huli kasi itong part na to, kaya medyo wala pang bunga, no? Pero itong mga to hanggang doon, ayan, may mga bunga na. So andun si Mama sa dulo, pupuntahan natin, tara. So ito mga kamag-anak, yung bunga niya, bago-bago pa lang siya namumunga. Ayan, oh, kung makikita nyo, ah, bata pa. So hindi ko pa alam kung napitasan na to. Palagay ko hindi pa. Kasi may sili kami sa bukid, pinatay na nung nakaraan kasi nga medyo mababa yung presyo. So ito nga yung isang problem mga kamag-anak nung silihan ni Mama. Maraming bunga yung mga nangalulupas. Bagong-bago pa nga ito mga kamag-anak ko. Halos wala pa siyang tatlong buwan. Kung makikita nyo nga mga kamag-anak ay hitik na hitik sa bunga itong sili ni Mama. Ayan. Medyo mura pa yung mga bunga na yan mga kamag-anak, kaya mahihiksi pa. So makikita nyo rin mga kamag-anak, ah, medyo lanta yung sili dahil nga hindi pa ito napapatubigan, kaya ganyan.
Kasalukuyan niyang pinapatubigan ngayong araw itong silihan ni Mama. Bali every ikalawang butas nga lang mga kamag-anak yung ginagawang pagbabasa rito para mabasa muna lahat. Halos two months pa nga lang to mga kamag-anak buhat nung itinanim.
Eh, yan nga pala ang aking mama. Ayan. So tinatanim niya mga kamag-anak yung tatlong tray na huli na punla na dumating, no. Kaya kung makikita nyo, ito ngayon pa lang tinatanim. Ayun, yung side na yon, tsaka yun hanggang doon may mga bunga na. Tapos itong mga banda na to na medyo maliliit pa yung puno, wala pang ganong bunga kasi nga nagkahuli-huli mga kamag-anak yung tanim dahil ginahol tayo sa punla. At dahil wala nang araw pang upa mga kamag-anak si Mama eh, kaya siya na lang daw yung nagtatanim.
Dahil natapos na nga mga kamag-anak yung kabilang dulo ay ito namang kabila yung pinapatubigan ngayon. Dahil nga sa sobrang init ng panahon ngayon mga kamag-anak at hindi na ganong umuulan ay napapadalas ang ating pagpatubig sa ating mga tanim na halaman. Kinabukasan nga mga kamag-anak, after mapatubigan lahat ay binisita uli natin itong silihan ni Mama at makikita nyo mga kamag-anak na masiglang masigla na yung sili at hindi na lanta yung dahon. At kung nagustuhan nyo po mga kamag-anak yung ganitong klase ng video ay huwag nyo po kalimutang mag-follow. Maraming salamat po!